Hey, what's up guys? Meron napapanood sa inyo. Riot ng mga unggoy. Okay? Ito, riot ng mga unggoy. Wala nga lang batuhan, walang hampasan. Talagang, ang tindi, panoorin niyo lang.
So, itong mga unggoy na ito is medyo territorial din, parang sa atin, sa kanto-kanto. Teritoryo namin to, teritoryo namin to. Ganun, ganun, ganun na ganun. Ganyan na ganyan. Yan, yung mga unggoy na yan. So, ayun nga, teritoryo. Hindi ka pa pwede mag-cross ng line. Kung hindi, magugulpi ka. Makakagat ka. Ganyan na ganyan ang mga gawain ng mga unggoy. No? Tingnan nyo. Pero walang hampasan, no? Huli, ano lang yan, yung hilahan. Pag nahila ka, gulpi ka. Kagat, may kagat ka. Yan, no? Yan yun naman yung mga unggoy na yan. Ha? Yan, no? Mga <laughs> tropang unggoy. Di ba? Yan, sa Saudi Arabia yan. Tag nyo na lang yung tropa nyo kung meron kayong ganyan.